Yan, hello guys. Uh, update tayo sa ating talong na nasa around three months na mahigit. Yan. Uh, bukas harvest tayo nito guys sa ating talong. Yan. Yan, hindi pa masyadong malalaki yung puno ng talong natin kasi rare lang yung ulan. O, yung bunga yan, medyo okay naman yung bunga. Uh, nakuha naman natin yung minimum length sa ating Calixto. Yan, naglalaro sa twenty-three to twenty-five centimeter. Yan. So yan lahat yung talong natin. Hindi masyado maganda yung talong natin na tanim. Hindi rin naman ganon kapangit. Yan. Hindi ko rin masasabi na marami ang bunga. Uh, katamtaman lang. May mga deform din. Yan. Napaka init talaga ng panahon. Extreme yung init. Uh, management natin dito guys sa pag-spray ng insecticide. Yan. <clears throat> Mayroon tayong clothianidin with bifenthrin. Yan. Nag-upgrade tayo kasi yung nakaraan uh, clothianidin lang tayo. Naubos na kasi yung clothianidin natin. Uh, nag-upgrade, nag-upgrade tayo sa clothianidin plus bifenthrin. Yan. Pag matapos na naman yung pag maubos naman na naman yung one liter natin na na clothianidin with bipin, bifenthrin, balik na naman tayo sa clothianidin. Yan. Uh, hindi lang clothianidin with bifenthrin yung insecticides na gamit natin dito. Mayroon din tayong uh, cyantraniliprole.
Tapos abamectin. So yun, kasi ang main problem natin dito ay ang white flies. Yan. Ngayon, uh, napaka minimal na lang yung white flies sa ating talong. Nung nakaraan medyo hirap tayong i-control kasi ang dami talaga ng white flies. Yan, so far wala naman masyadong lumilipad, pero hindi talaga ma-zero natin. Mayroon talaga pa konti-konti. Yan. Mayroon pa rin tayong makikita. Hindi talaga natin ma-zero kasi yung mga insecticides, uh, pang-control lang talaga. Ikalawang pro- problem naman dito yung mga uh, shoot borer at saka fruit borer. Ngayon, um, minimal na lang din kasi yung clothianidin natin, yun yung pang shoot borer at saka fruit borer. So ayan, so far maganda naman yung talong natin. Bukas seleksyon na naman tayo, harvest sa ating mga talong. Maraming problema tayo dito sa ating talong guys. Yung init ng panahon, tapos yung wilting, yan. Hindi talaga, wala talagang <laughs> gamot sa wilting. Mayroon talagang susulpot na wilting. Yan, tulad nito, mga almost fifteen na. fifteen kapuno na yung nabunot natin sa wilting. So gano'n na talaga yung area namin dito. May mga cases talaga sa wilting. Yung talong natin na nasa around two thousand, ah, two thousand two hundred hills. Yan. Yung uh, picking stage na to lahat guys. Dati yung nine hundred hills lang yung picking stage natin. Tapos dito yung yung mga one thousand hills, ayan, picking stage na. Pero hindi pa nagbunga lahat, maliliit pa. Dito ay almost lahat na yung puno may mga bunga na.
Ang bili sa atin ngayon, ang price ng talong dito sa amin, ah, naglalaro sa thirty-five to forty pesos per kilo. Yan. Okay na yan. Kahit magkano, okay na sa atin. Depende na lang yan sa pag-manage sa income ng iyong tanim ng mga gulay. Yan. Nasa sa pag-manage na yan. Yan, so far, yan, maganda na yung bunga ng ating talong kahit tag-init. Yan. So, ayan. Yan. Na-minimize talaga natin yung white flies kasi yun talaga yung pinaka main problem natin dito, yung white flies. Yan. Medyo nakinig naman yung mga white flies sa gamit natin na insecticide na clothianidin with bipentrin plus uh, abamectin and then cyantraniliprole. So ayun. So yan lang yung gamit natin guys na mga insecticides. So yan lang guys, hanggang dito na lang ang pagkuha natin ng dukyo. Yan. Hopefully uh, marami tayong ma-inspire dito na katulad din natin na ang hobby ay farming. Ayan. Ayan. Hanggang dito na lang. Ako nga pala si G C, nagsasabing be simple, be humble, work smart, at sipag lang para i-bless. Ayan. Salamat. Happy farming guys.